Yan mga kaibon, secure na secure yung ibon, oh. <laughs> Hindi makawala yan. Oh, ito, biyahe ng Cavite, ha. Tingnan nyo, para safety, oh. Safety, safety yan. Oh, hindi na makakawala yan. Saka hindi mababasa kasi binalutan niya ulit ng masking tape. Si sir, yan, ayan, oh. Para at least eh, safe na safe yung ibon. Saka safe din siya kasi oh, hindi na makanyan, hindi na makalas. Ingat na lang sa pagbabiyahe, sir, para madulas ang daan, madulas ang daan.
Thank you, sir. Thank you.
So, ingat-ingat lang. So, ayan mga kaibon. So, ayan na, babakbak na si sir. Biyahe Cavite. So, ayan, ingat po sir, ha. Ingat, ingat sa biyahe. So, ayan. Ayan na sir, Cavite ang biyahe.
Sir, ano?
Oh, sir, sa pag-drop mo, sir. So, ayan mga sir, nakuha na ni... Anong pangalan mo, sir?
Kevin Tuason, sir.
Sir Kevin Tuason yung kwan sa Lalamove siya. Oh. Ayan, nakita niya na ipabook na ni sir yung kwan. Sir, antayin mo na lang yung ibon mo. Nandyan na. Dala-dala na ni sir. So, ingat lang sir sa biyahe.
Yes, sir.
Kasi medyo madulas. Umuulan kasi. So, ayan mga kaibon. Sige sir, salamat sir. Ha? Salamat, salamat. So, ayan na sir. Ayan na, papunta na ng kanyan mga kaibon. Papunta na ng Pasig saka Taytay Rizal. So, ayan, ingat po mamang rider sa biyahe. So, ayan, maraming salamat mga kaibon. Paalam. So, ito mga kaibon, dalawang palo na heavy pipeline. Papunta ng Bulacan. So, ito na sir yung ibon mo. Papunta ng sa iyo. So, ayan mga kaibon. So, nasa labas na yung rider. Ayusin lang natin saglit. So, nakalagay na sa box. Ayos lang natin mga kaibon. Ayos lang. Para safety. Biyaheng Bulacan po ulit to mga kaibon. So, naparami na yung linyada natin sa Bulacan. So, ayan. Sana dumami yung mga kumuha ng mga heavy pipeline na palo saka heavy pipe na split palo na line. So, ayan, rainbow, ray kwento, ano to? <laughs> Rainbow palo. Heavy pipeline na project or heavy pipe. So, ayan mga kaibon, punta na natin.
Sir, ano?
Oh, sir, sa pag-drop mo, sir. So, ayan mga sir, nakuha na ni... Anong pangalan mo, sir?
Kevin Tuason, sir.
Sir Kevin Tuason yung kwan sa Lalamove siya. Oh. Ayan, nakita niya na ipabook na ni sir yung kwan. Sir, antayin mo na lang yung ibon mo. Nandyan na. Dala-dala na ni sir. So, ingat lang sir sa biyahe.
Yes, sir.
Kasi medyo madulas. Umuulan kasi. So, ayan mga kaibon.
Sir, ayan na, paalis na si sir. Ingat sir sa biyahe sir ha.
Yes, sir.
Ingat, ingat. So, biyahe na tayo ng Bulacan yan. Babakbak na si sir.
<laughs>
Sige sir, ingat sir, ingat. So, ayan, papunta ng Bulacan ulit yan mga kaibon. Maraming salamat. So hello mga kaibon. So maraming maraming salamat po sa lahat ng bumati sa aking birthday. At sa mga nag-PPM, nagpo-post sa wall ko. So hindi ko na masagot. So marami pong salamat. Wag sana kayo magtatampo mga kaibon. So hindi ko po masyado nakikita yung mga post nyo. Hindi ko na po na-reply. Nilalike ko na lang po, nilalove. So marami pong salamat sa lahat ng bumati ulit, mga kaibon, mga ka-Facebook page ko, mga kamag-anak ko, at lalong-lalo na sa wife ko. So ayan mga kaibon. So ayan, nakita nyo po <laughs> mga kaibon, wala na sila. Wala nang laman. So ayan mga kaibon, wala na pong laman ang ating birthday sale. So ayan mga kaibon, back to regular price po tayo. So ayan mga kaibon, so ubos na. So ito, meron pa rito mga stock, kaso lang mga nasa regular price na tayo. So ayan mga kaibon, mga heavy pied fallow, saka heavy pied na split fallow, saka medium pied na split fallow. Yan mga yan nandyan sa taas. So nandito mga clear pied, possible split fallow, saka possible na silver lime, yung mga gray. So ayan, kung nakikita nyo mga kaibon, meron pa rin itong stock. Kaso lang, sa regular price na po tayo mga kaibon. So ayan, uulitin ko po, marami pong salamat sa lahat ng kumuha ng birthday sale natin. At sa lahat ng mga bumati, marami pong salamat. So don't forget to subscribe my YouTube channel, Warren Palacpac Kaibon. At sa Facebook page ko, Warren Palacpac Kaibon. At sa aking Facebook page, Warren Palacpac. So ayan mga kaibon, hanggang sa muli. Paalam! So ayan mga kaibon, so na-pick up na ni Sir Reden. Pangalawang pick up niya to nung last week din, nung nandito siya. Same din yung bumili, kaya nag-usap na lang sila. So ayan, inaayos ulit yung ibon kasi yan ang magandang rider kasi inuuna niya yung safety ng ibon para hindi ma-stress o mamatay yung ibon. Siyempre ayusin niya para at least
Pagka umulan naman yan, sir, balutin ulit natin.
Oo. Oh, ayan. Ngayon, maganda yung panahon.
Sana hindi umulan.
Ganyanan. Hanggang kwan na yan. <laughs> Hanggang di pa dumating yung isang bagyo. So ayan mga kaibon, kung may gusto kayong ibon sa mga nakapost ko, i-kuha nyo lang, i-PM nyo lang ako.
Dalawa.
So papakiusap ko si ano nang pangalan mo? Reden?
Pwede.
Oh, Reden. Yan, ibibigay ko sa inyo yung number niya. So parati siya nagbibiyahe dito sa Pampanga.
Pick upin niya na lang or kung may papasabay niya pa papunta ng Manila, taga Manila siya. So ayan, nandito siya sa Pampanga ngayon. So ayan, iayusin na naman ni Sir Reden yung suki nating rider yan. Yan, safety na naman yung ibon. Alam nyo kung siyang mag-handle ng ibon. Kaya nire-recommend ko sa mga kumukuha sa atin na siya na lang kausapin. Binibigay ko yung number ko. So ayan mga kaibon, kung gusto nyong safe yung ibon nyo, may tiwala ako sa kanya. Kasi nakailang biyahe na to. So yan, bibigay ko yung number sa kanya kung sakali mang may papakuha kayong ibon. Sa Manila kasi siya nakabase eh. So pumunta siya dito ng Pampanga, may biyahe ka ba kanina? Oh yan, pinasabay lang namin. So ayan mga kaibon, so i-PM nyo ako kung may gusto kayong, kahit na wala sa akin, kung gusto nyo siyang makakontak, ibibigay ko yung number sa inyo mga kaibon. Kayo na mag-usap kung may papabiyahe kayo sa kanya. Ayan, safety yung ibon. Nakailang balik na si sir dito. Ayan, wala naman sinasabi yung mga nagdi-deliver sa kanya. Saka makikita nyo yung ibon, may concern siya sa ibon. So ayan mga kaibon, ayusin muna ni Sir Reden. So ayan, nandito na naman si Sir Reden. Nakuha niya na yung papuntang kanyan, papuntang Cavite. So dito na kami nagkita sa Angeles kasi para hindi sayang yung time.
Dasmariñas.
So Dasmariñas Cavite yan, papunta. So ayan, babiyahe na naman siya, babakbak mo na naman para at least balikan, kayod na lagarin si Sir. So ayan, lagarin si Sir.
Lagari.
Safe yung ibon natin yan kasi trusted na natin yan. Sabi ko sa inyo, kung gusto nyo magpa-ship, i-PM ko yung kung gusto nyo siya si Sir na ang kanya, area niya, Manila talaga. So nagkakataon lang na nagpupunta rito na ipapasabay natin yung ibon. So ayan mga kaibon, i-PM nyo lang ako kung gusto nyo magpa-ride sa mga alaga natin ibon kasi trusted na ni Sir, safety yan talaga. Tingnan nyo sa mga unang vlog ko at nakita niyo naman yung paghahanda niya bago bumiyahe, tinitingnan niya yung ibon na safety. So ayan, nakailang beses na siya sa Cavite. So ayan, malalayo yung binabiyahe niya pero yung ibon safe na safe. So ayan, Sir Reden, at maraming salamat ulit at mag-ingat sa biyahe ulit.
Thank you, sir. Thank you.
Paalam mga kaibon. So ayan mga kaibon, nandito na naman tayo sa bahay. So may dadagdag tayong biyahe ni Sir Reden. Biyaheng Biñan Laguna ha, mga kaibon, huwag niyo sabihin malayo kasi biyaheng Biñan Laguna yan.
Laguna.
So kay Sir RJ ba yan? JR. JR. Kay Sir JR yan, oh, mga kaibon. Oh. Biyaheng Laguna. Biñan Laguna, tama ba? So ayan, tapos biyaheng Cavite.
So, ayan, biyaheng Cavite yan. Oh, dalawa yan. So, huwag niyo sabihin malayo. Kasi gumagastos sila ng dyan, shipping fee. So, si Sir Reden, kukunan natin yan. Tignan niyo naman kung paano magayos ng ibon, no? Safety na safety yan, mga kaibon. So, dalawa yan. Biyaheng Cavite, saka Biñan, Laguna. So, ayan mga kaibon, tapos na siyang mag-repack.
Ayan, okay na sir.
At babakbak na si Sir Reden. So, ingat sir ulit. Uulitin pa natin ito. Marami pang biyahe. So, ayan. Maraming salamat, sir. Ingat, ingat. Ito na si Sir Jason. So, ito na yung ibon, sir. Ayan, sir. Ayos na lang namin. At babakbak na siya. Ayan, sir.
Pwede po ba yun?
Ayan na si Sir Jason, sir.
Thank you po, thank you.
Babakbak na siya. Antayin mo na lang yung ibon mo mamaya.
Okay po.
Ayan, sir.
I-check ko rin siya, boss.
Oo, check mo lang siya.
Oo, okay. Thank you, bossing.
Sige, ingat, ingat, sir, ha. Sir, ingat, ingat sa biyahe. O yan, mga kaibon, babakbak na. Sige, sir. Ingat sa biyahe. O yan, sir. Taguig. Biyaheng Taguig. So, sir, nandito na po yung si Sir Kurt, yung pipick up na rider sa Lalamove. So, ito na yung ibon mo. Ikukan lang namin. Ibabox lang para makita mo, sir. Ito naman, sir, okay naman yung ibon, no? Para makita lang. <laughs>
Opo.
Taga saan ka, sir? Taga Manila?
Taga ano po ako sir, eh, Bulacan po.
Na, Bulacan. Tama, Bulacan naman to, sir, eh.
Opo, kaya kinuha ko na rin po pauwi.
Oo, pauwi. Sayang, sir, no?
Hmm.
Taga Bulacan.
Ano sir, hindi naman niya mai-stress 'no?
Saan?
If ever?
Hindi man, sir. Basta nahanginan lang siya pag, ano, wag mong ilagay sa close.
Okey.
At kasi butas-butas naman yan, sir. Wala pong problema dyan. Basta nahanginan, pumapasok yung hangin.
Okey lang sir.
Wala, okay lang siya. Wag lang siyang na compartment, baka mamatay siya, sir.
Sa compartment gano'n sir?
Patay tayo dyan. <laughs> So, ito sir, okay na yung ibon mo. So, babiyahe na si Sir Kurt. Babakbak na yan. Mga ilang anong oras yan, sir?
Siguro sir mga 7:30 dun na ako.
7:30 daw, sir. Nandun na siya.
Estimated lang po yun sir.
Estimated. O, yan. Sir Kurt, ingat sa pagbiyahe.
Sige po.
Maraming pong salamat, mga kaibon. So, ayan mga kaibon, nandito na, ito na, naka-box na yung kuwan natin, yung ibon natin. At babakbak na si Sir Alvin na lang. Ayan. Sir Alvin, ingat sa biyahe, sir.
Thank you, sir.
Okay, ingat, ingat.
Sumali pa.
Hello mga kaibon, so nandito na yung ibon, i-deliver sa Apalit. At budget na Euroline yan, si Sir Geraldine. Tama ba?
Geraldine. Alvin na lang para.
Geraldine yung si Alvin na lang yung maghahatid doon sa naka-acquired ng budget na Euroline. So ayan, Euroline yan mga kaibon, mga big size sila. So ayan, ibabox ko na, then babakpak na si Sir Alvin. Yan. So ayan mga kaibon, hanggang sa muli, paalam. So ayan mga kaibon, si Sir Reden nandito na agad, maaga pa sa alas 6, <laughs> nandito na.
Ilan ba, sir?
Yan, masipag talaga yan. So safety yung ibon natin. Sir, nandito na po yung ibon mo, biyahe natin ng Antipolo. Kung anong oras sir makarating doon.
Sabi niya kasi sa akin, sir, mahapon daw siya nasa bahay.
Sige, andyan na yung ibon, safety naman siya, busog naman siya.
Pero magano kami.
So bahala na si Sir Reden yan, alam ko safety ang ibon. So ayan, Sir Reden, ingat.
Sige, sir. <laughs> Thank you, sir.
So hello mga kaibon, so nandito na naman si Sir Reden. Biyaheng Tanza Cavite naman yung dala niya ngayon. So ayan, mga crested parakeets na rainbow material saka mga blue, violet na crested. So ayan mga kaibon, babakbak na naman siya biyaheng Cavite, Tanza. So ingat Sir Reden.
Sige.
Yan.
Thank you.
So hello mga kaibon, so ayun, andito na naman si Sir Reden, pinick up niya yung dalawang ibon na papuntang Calamba, Laguna.
Dalawang ibon na. Calamba.
So ayan, biyahe siyang Calamba, Laguna. At ingat kayo sa biyahe, Sir Reden. So ayan mga kaibon, maraming salamat.
Salamat, sir.
Hello mga kaibon, so nandito na si Sir Reden.
Uy.
Hatid na naman biyahe tayo ng Antipolo ulit. Babalik siya dun sa nakaraan na hinatid niya na delivery doon.
Nakaraan na delivery.
So kumuha ng kapares ulit si Sir. At may previous siya dyan na binigay ko. So ayan, dalawang box yan. Pero may previous lang yung isa. So ayan, yung nakuha ni Sir, isang follow na silver lime saka isang silver lime na split follow.
Freebies.
So ayan mga kaibon. Oh, bibiyahe na si Sir Reden at ingat ka sir.
Sige, sir. Thank you.
Sige sir, paalam.
Okay, sige.
Hello sir, sir, ito na po yung si Sir Mark, yung rider na mag-aatid sa inyo sir. Ito na yung mga ibon. Ibabox ko na sir para at least good to go na. Ayan sir, i-box ko lang sir saglit.
So ayan mga kaibon, si Sir Mark, nandun na yung ibon, naka-safety naman siya. Babakbak na siya, papuntang Bulacan. So sir, ingat ka sir. So ayan mga kaibon, biyahe ng Bulacan, North Sagaray, no? Norsagaray. So ayan mga kaibon, hanggang sa muli. Paalam. So hello mga kaibon. So meron tayong mga katail dito, tatlong pares. Isang heavy pied fallow, split fallow pearl pied na heavy pied lime, saka isang pair ng white face pearl fallow, at isang pair ng silver, possible na split fallow, saka isang previous na pair ng parakeet. So ayan mga kaibon, babiyahe po siya ng Bulacan. So ayan mga kaibon, biyahe tayo ng Bulacan ngayong araw na to. So ayan mga kaibon, don't forget to subscribe my YouTube channel, Warren Palacpac Kaibon, at ang ating Facebook page, Warren Palacpac Kaibon. Ma'am, ito na po si Sir Eric, yung rider natin. Ito na po yung ibon. Ibabox lang po namin, ma'am, para at least makita mo. So ayan po, mama. Box ko lang po. Ma'am, ito, nai-box na na po namin ni Sir Eric. Babiyahe na siya. Mga ilang oras yan?
Base sa Google, 3 hours and 44 minutes.
Oh, mga siguro, sir, ma'am, mga 11 siguro. 11 hanggang 12. Para at least hindi ka mag-expect na mas maaga po, ma'am.
Oo, mas maaga kasi depende pa sa traffic pa.
Kasi yung traffic eh. Oh, yun po. So ayan mga kaibon, biyahe tayo ng Imus Cavite. Galing dito sa Pampanga, papuntang Imus Cavite. So ayan mga kaibon, at kung meron man next week, itong Sabado, baka magkuhan ako, mag-post ako ulit sa Facebook kung may biyahe tayo para sabay-sabay yung biyahe natin mga kaibon. So ayan, hanggang sa muli. Ingat sir sa biyahe.
Thank you.
So ayan mga kaibon, pinapak na ni Sir Eric yung para safety lang yung ibon. So safety naman yan kasi may ventilation naman. So sinisafety niya lang yung ibon para at least hindi may stress. Ayun, sasabit lang doon. Para simple lang, para at least hindi siya masuffocate, may ventilation pa rin yung ibon. So ayan, biyaheng Imus Cavite yan mga kaibon. At babakbak na si Sir Eric para ingat sir, ingat sa biyahe ulit.
Thank you, sir. Salamat po.
Okay, ayan mga kaibon, paalam. Oh, hello sir. Sir, ito na po yung si Sir Jan, yung pinabook niyong rider.
Jan.
Tapos ito yung mga ibon, ibabox na na po namin sir. Papakita ko ulit mamaya kapag na-box na namin. So ayan sir, yung mga ibon. Bali, walong kakatail, saka na split fallow na silver lime, saka opaline na pale fallow na pale. Yan, na ano to, na pair. So ayan mga kaibon, biyaheng saan to sir?
Calamba.
Calamba, Laguna. So ayan mga kaibon, ito Calamba, Laguna po yung biyahe niya. Babiyahe si sir mamaya. Tanungin natin mamaya kapag naiayos na namin kasi medyo nagmamadali tayo mga kaibon. May laylay yung biyahe.
Malayo-layo kasi.
So hello mga kaibon. So nandito na si Sir Jan. Inaayos niya na yung Yung mga ibon, nakabox na, sir. Yan. Biyaheng Calamba, Laguna.
Calamba, Laguna.
So, dati Laguna rin, di ko alam, di ko matandaan yung apat na nakuha natin sa Laguna. So, ayan mga kaibon, so ready to go na, inaayos lang saglit para at least eh, lalarga na si Sir John. So, ayan mga kaibon. Mga kaibon, si Sir John, babakbak na siya sa diretso na ka na, sir, no? Biyaheng Laguna, no?
Oo.
Wala nang dadaanan. So, ayan mga kaibon, ingat ka Sir John sa pagbiyahe mo.
Wala na, boss.
So, ayan mga kaibon, hanggang sa muli, paalam. Sir, ito na po yung pair na pinakita ko sa'yo. So, bagong kuha ko lang sa flight cage. So, ito yung lalaki, sir. Oh, natanggalan ko na ng buntot yan. Sira-sira kasi, kaya tinanggalan ko. So, ito yung hen, sir. Ayan, sir. I-book ko na, sir. Para, ay, kung lalagay ko na sa box, sir, eh. Hello, sir. Sir, ito na yung ibon mo. Kay hawak na ni Sir Kerr, yung rider natin. At ibiyahe na to. So, ayan. Mga ilang oras, sir, pala?
Almost 2 hours.
Oh, 2 hours na yan, sir, ng biyahe.
O, kasi maraming truck eh.
Sa mas papuntang Porac, no?
Hindi, buong Bataan, diretso.
<laughs> Oo nga pala. O, sige, sir. Ayan na, sir. Yung ibon mo, sir. O, hello mga kaibon. So, nandito na yung biyaheng Bataan natin. Limay Bataan saka kay Sir Care. Taga Angeles lang siya. So, ayan mga kaibon, kung may gustong magpabiyahe sa inyo, bibigay ko yung number, PM nyo lang ako. Kasi taga Angeles lang si Sir Care. Para makatulong din tayo sa kanya. At may safe naman yung ibon. Ito yung cage niya nga to, oh. Ayan oh, cage niya yan mga kaibon, oh. So nag-prepare talaga siya, nag-effort. So ayan, safe yung ibon natin dyan na ipapadala sa kanya. So ayan mga kaibon, marami pong salamat. Ingat sa biyahe, Sir Care.
Thank you po.